Lubos ang pasasalamat ni Angelica, ang ina ng Olympic gold medalist na si Carlos Yulo, sa isang hindi pinangalanang sponsor na nagbigay ng tulong para sa kanyang kamakailang pagbisita sa Singapore. Ayon sa mga pahayag ni Angelica, malaking bagay ang ginawang suporta ng sponsor sa kanyang biyahe, na naging dahilan ng isang espesyal na paglalakbay para sa kanya. Sa kabila ng kaligayahan at pasasalamat na ipinaabot ni Angelica, hindi niya binanggit ang pangalan ng sponsor na nagbigay ng pinansyal na tulong para sa kanilang Singapore trip. Bagamat hindi nakalagay ang detalye kung gaano kalaki ang inilang halaga ng sponsor, sinabi ni Angelica na malaking bahagi ng kanilang pagbisita ang naging posible dahil sa ayuda nito. Maraming salamat po sa inyo, wala po kami rito kung hindi dahil sa inyong tulong, ang mensahe ni Angelica sa kanyang social media post, kung saan ipinahayag niya ang kanyang pasasalamat sa mga tumulong. Inamin ng mommy ni Carlos na ang pagkakataon na makapunta sila sa Singapore ay hindi sana matutuloy kung wala ang suporta na kanilang natanggap. Hindi rin naiwasan ni Angelica na magpasalamat sa mga taong patuloy na sumusuporta sa kanilang pamilya, lalo na sa mga tumulong sa kanila upang mapadali ang kanilang paglalakbay at mga preparasyon. Si Carlos Yulo, na kilala sa buong mundo dahil sa kanyang tagumpay sa gymnastics, ay naging inspirasyon sa marami, kaya naman hindi nakapagtataka na marami ang nais tumulong at magbigay ng suporta sa kanyang pamilya. Isang malaking karangalan ang makapunta sa ibang bansa para sa mga international competitions at mga training, at napakahalaga ng bawat pagkakataon na magagamit ito ni Carlos upang mas mapabuti pa ang kanyang mga kasanayan. Bagamat hindi tinukoy ni Angelica kung sino ang sponsor, malinaw ang kanyang pasasalamat sa mga taong tumulong at nagbigay daan para matuloy ang biyahe. Ipinakita niya na sa kabila ng tagumpay na tinamo ng kanyang anak, mahalaga pa rin ang mga taong nagbibigay ng tulong at suporta sa bawat hakbang na tinatahak nila. Sinabi pa ni Angelica na ang ganitong mga pagkakataon ay nagpapalalim sa ugnayan ng kanilang pamilya at ng mga tao sa paligid nila. Sa ganitong mga pagkakataon, malinaw na ang suporta ng mga sponsor at ng buong komunidad ay may malaking papel sa tagumpay at pag-unlad ng mga atleta. Pinapakita ng pamilya Yulo, sa pamamagitan ng pasasalamat ni Angelica, ang kahalagahan ng pagkakaroon ng mga taong sumusuporta at tumutulong sa mga pangarap ng kanilang anak. Ano ang sa inyo sa balitang ito?